Ang tulang ito ay alay ko para sa mga kapwa kong O F W saan mang panig ng mundo. O F W, salitang masarap pakinggan, subalit punong-puno ng pakikipagsapalaran. Kadalas ay sagot sa kahirapan, subalit minsa'y nagdudulot din ng kapaitan sa buhay. Masakit ang mawalay sa mga mahal sa buhay. Subalit anong magagawa kung kinabukasan nila ay doon nakasalalay? Sa kagustuhang makaahon sa kahirapan, mapipilitan ka talagang makipagsapalaran. Lumaki ka kasi sa hirap, kaya't punong-puno ka ng mga pangarap. Kahirapang ating naranasan, nais nating pamilya'y huwag itong pagdaanan. Lupang sinilangay, panandalian nating lilisanin. Milya-milyang distansya ang ating tatahakin. Ang sarili nating bansa nasadlak sa kahirapan. Kailan pa kaya uunlad upang tayo'y hindi na makipagsapalaran? Di lang araw o buwan, kundi taon ang bubunuin namin doon. Pamilyang maiiwan, matatagalan bago ulit mayakap at mahagkan. Dala-dala ang mga pangarap, ready ka nang sa bagong buhay ay humarap. Kasama ang paniniwala sa poong lumikha, anumang pagsubok ay hindi mo alintana. Excitement at kalungkutan. Ito ang dalawang emosyon na una mong mararamdaman. Subalit hindi mo ipapakita sa pamilya ang kalungkutan upang hindi sila mag-alala sa iyong paglisan. Totoo nga pala ang sinasabi nila. Ang sakit sa dibdib na iwanan ang pamilya. Knowing na matatagalan ulit bago mo sila makasama. Subalit ganyan talaga. Magpretend ka na lang na okay ka. Ang magsilbi sa mga dayuhan ay hindi pala talaga biro. Maraming pagsubok at adjustment ang kailangan mo dito. Sa simula ay talagang mahirap. Subalit kailangan mong tiisin upang makamit ang iyong mga pangarap.
At alam mo ba kung ano ang pakiramdam ng dinadaanan ng homesick? Kapag homesick na ang umatak, ang luha mo'y kusa na lamang papatak. Dala ng labis na pangungulila sa pamilya, lalo na sa mahal mong mga anak. Ang dasal ng mga O F W. O Diyos ko, miss na miss ko na ang pamilya ko. Kamusta na kaya ang mga anak ko? Ganon din ang magulang ko. Lord, please lang, ingatan mo po sila. At ganon din ako. Kapag minamalas ka pa na magkasakit ka, walang ibang mag-aaruga sa'yo. Aalagaan mo ang sarili mo. O baka nga, diretso ka pa din sa iyong pagtatrabaho. Natural na hindi mo ipapaalam sa pamilya mo ito. Ang alam kasi nila, matapang talaga tayo. At dahil ayaw mong mag-aalala sila sa'yo, tuloy lang ang trabaho. Ganyan talaga ang buhay O F W. Mag-selfie ka na lang na nakangiti ka, tapos i-upload mo sa social media. I'm sure kapag nakita yan nila, iisipin nila masaya at okay na okay ka. At abangan mo na lamang ay ang araw ng sweldo para makapagpadala ka sa pamilya mo. Laruang gustong-gusto ni Bunso, sa wakas ay mabibili mo. Cellphone, damit na gusto nila, ngayoy maibibigay mo na. Mararamdaman mong masaya na sila kahit wala ka. Masaya sila sa mga material na bagay na naibibigay mo sa kanila. Kahit resibo na lang ang natitira para sa'yo dahil alam mong kikitain mo pa naman ito. Ang akala ng iba, mayaman ka na. Kapag nasa ibang bansa ka, yun ang tumatakbo sa utak nila. Kung alam lang sana nila, sahod ay halos wala nang matira. Lahat ay napupunta sa mahal na pamilya. Si O F W, resibo lang ang natitira. At kapag umuwi ka, ikaw pa ang tatanungin nila kung may naipon ka ba. Minsan, ito talaga ang nakakatawa.
Sa pagdaan ng panahon, unti-unti ka nang masasanay. At pamilya mo'y unti-unti na rin nasasanay sa pera at material na bagay na iyong ipinadadala. Hindi naman lahat, pero minsan pamilya'y aasa na lamang sa perang iyong ipinadadala at wala silang ideya kung anong hirap ang tiniis mo upang sa kanila'y may maipadala. Hindi pa oras ng sahod, humihingi na sa'yo. Pag pinadalhan mo, sasabihin ay kulang pa ito. Na hindi man lang itanong kung may natira pa ba sa'yo at kung nabibili mo din ba ang mga bagay na gusto mo. Alam kong maraming O F W ang nakakadanas ng ganito. Minsan pa, may biglang mangungutang sa'yo. Pag di mo napahiram, madamot ka sa paningin nila. Ang di nila alam, sahod mo'y halos wala nang natitira. Pag nalaman nilang magbabakasyon ka, eto na, maraming biling pasalubong para sa kanila. Ang nakakatawa, nung nag-a-apply ka, walang magpautang sa'yo dahil takot na di mo sila mabayadan. <laughs> Nakakatawa, di ba? Noong naghihikahos ka na wala kang pera, walang pumapansin sa'yo at walang nakakaalala. Pero nang mag-abroad ka, nalaman mong may mga kamag-anak ka naman pala. Ngayon ay naglalabasan sila dahil nga akala nila mayaman ka na. Bato-bato sa langit, tamaan ay huwag magagalit. Sa huling bahagi ng tulang ito, hayaan niyong ialay ko itong muli sa mga kapwa kong O F W na maghapong subsob sa trabaho. Please lang, isipin at aliwin niyo din ang mga sarili niyo. Minsan naman, bilhin mo din ang mga gusto mo. Hindi puro na lang para sa pamilya mo. And take note, hindi ito batayan ng pagiging iresponsable mo. Huwag mong pakinggan ang sasabihin ng ibang tao dahil hindi sila ang napapagod at nagpapakain sa'yo. Matanong ko lang, kabayan, ilang masasarap na pagkain na ba ang tiniis mong di kainin dahil nagtitipid ka? Ilang sapatos at damit na gustong gusto mo ang di mo binili dahil mas iniisip mo sila?
Mamahaling bag, damit at alahas ni mahal. Gadgets at laruan para sa mga anak. Habang ikaw na nagsasakripisyo, lumang damit pa din ang suot-suot mo. Ito pa ang masaklap, pag nag-text sila sa'yo, dapat mag-reply ka. Dahil kung hindi, pagdududahan ka na ikaw ay mayroon ng iba. Mag-selfie ka lang kasama ang iyong mga kaibigan. Pag may babae o lalaki na nakasama sa grupo, nangangaliwa ka na. Mag-ayos ka lang ng kaunti. Iisipin, ikaw ay naglalandi. Mas gugustuhin pa nilang magmukha kang gusgusin para sigurado sila na hindi ka mapupunta sa iba. Kabayan, ni minsan ba ay naitanong mo? Kung di mo aalagaan ang sarili mo, sino ang gagawa nito para sa'yo? Kung ibibigay mo halos lahat ng sweldo mo, kailan mo pa kaya mabibili ang mga bagay na gustong-gusto mo bilang pabuya man lang sa pagsasakripisyo mo? Kung dumating ang araw na magkasakit ka, nakakasiguro ka ba na may madudukot ka dahil may naipon sila mula sa iyong monthly na padala? Kung hindi mo bibilhin ang mga bagay na gusto mo, sino sa tingin mo ang magbibigay nito sa'yo para sa sarili mo? Kung ipapadala mo kada buwan ang iyong pinagpagudan, hanggang kailan ka kaya makikipagsapalaran sa ibang bayan? May naiipon kaya silang pangnegosyo man lang na pagdating ng araw kapag naisipan mong ikaw ay tumimo sa iyong sariling tahanan? Ilan lamang iyan sa mga tanong ko sa aking isipan. Subukan mo din iyang itanong sa sarili mo. At tandaan mo ang halaga mo bilang isang tao. Huwag kang maging madamot sa sarili mo dahil walang magbibigay sa'yo ng mga bagay na ito, kundi ikaw mismo. Sa tulang ito malamang marami ang natamaan, marami ang nagalit. Pero ang intensyon ko dito, sana madaming O F W ang matauhan. Pamilya'y kailangan din nating turuan na di habang buhay ay tayo ang aasahan. Dahil tao lang tayo, tumatanda sa pagdaan ng araw. Turuan mo silang maging responsable sa buhay upang pagiging O F W hindi nila maranasan. Salamat sa panonood at hanggang sa mga susunod na tula. Uh, sana suportahan niyo pa din po ako. God bless to all the O F W all over the world. Salamat po.